Patay po ang isang batang babaeng 2 taong gulang sa Navotas matapos na mahulog at malunod siya sa imburnal kaninang madaling araw. Si Maria Bulaklak Ausente, nakalerto 24.
Tulala at naiiyak si Susana Garcia habang tinitingnan ang bangkay ng 2 taong gulang na pamangkin na si Baby Ruth. Natagpuan ang batang lumulutang sa imburnal malapit sa ilalim ng tulay sa Navotas kung saan sila nakatira. Kwento ng ginang, madaling araw kanina nang ginising siya ng isa pang pamangkin. Wala na raw kasi sa higaan si Baby Ruth. Hinanap nila ang bata at sa drainage hole na ito na raw siya nakitang lumulutang.
Kasi pag flashlight ko dito, wala siya. Pinashlightan ko doon, wala. Tapos sumilip ako, gumanyan ako, ginanong ko.
Nandun sa gilid.
Nakita ko nandoon na siya, nakaganon.
Nang maiahon sa tubig, nakita ang sugat sa noo ni Baby Ruth. Hinala ng tiyahin, nabagok muna ang kanyang pamangkin bago malunod.
Walang nakapansin na umiiyak kasi wala naman talaga kami narinig na umiyak eh. Kahit yung ano lang sa tubig, wala.
Patuloy itong iniimbestigahan. Maria Bulaklak Ausente, nakaalerto, 24.